Lubos tayong nagpapasalamat at nagpupuri sa Panginoon sa pagpapaunlak sa ating paanyaya sa ating tagapagpahayag noong ikatatlumput siyam na taong pagkatatag at araw ng pasasalamat sa katauhan ng ating manggagawa, Reverend Erickson S. Aldovino, na galing pa ng Metropolis Conference, Middle Luzon Jurisdiction. Taong dalawang libo dalawampu't apat, ganap na naordinahan ang nakatalagang manggagawa noong Abril dalawampu't dalawa, taong dalawang libo dalawampu't apat bilang ordained minister na si Reverend James C. Amar sa San Vicente, Palawan. Hulyo labing siyam hanggang dalawampu sa parehong taon, matagumpay na naisagawa ang Church Council Retreat na ginanap sa Tigman, Aborlan, Palawan. Buwan ng Nobyembre taong dalawang libo dalawampu't apat, sinimulan ang pagpapagawa ng bagong gusali ng Pastoral House na sa kasalukuyan ay patuloy ang pagpapagawa. Ito po ang maikling salaysay ng kaganapan sa U C C P Manaile sa kanyang ika-apat na po na taong pagkatatag.